Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbibigay lang tayo ng reaction at uh, paliwanag kaugnay po sa mga ganitong mga situation na kung saan ang babae ay pinipilit ng kanyang magulang na ikasal sa lalaking ayaw niya. Katulad ng sa video na yan, na napanood natin, maaaring totoo yan or pelikula lamang or ano lang, uh, drama lamang. Pero ganun pa man, magbibigay tayo ng reaction kasi meron talagang nangyayari na ang babae ay kinakasal sa lalaking ayaw niya. Ano ang hatol ng Islam tungkol sa bagay na to? Nagkaroon dito ng opinion ng mga ulama kung siya ay nasa tamang gulang na. Pag-usapan natin yung bata, wala pa sa tamang gulang, tapos na natin pag-usapan yan, halos nagkasundo ang mga ulama na walang problemang ikasal siya ng, ng kanyang tatay. Ngayon, ang pag-usapan naman natin ay yung dalaga na, nasa tamang gulang na. Paano kung pinilit siya ng magulang niya na ikasal sa lalaking ayaw niya? Ano ang pananaw ng Islam kaugnay sa bagay na to? Nagkaroon dito ng opinion ang ating mga ulama. Ang pananaw ng karamihan sa ulama mula sa uh, Malikiya, Shafi'iyya at Hanabila na katulad din ng batang wala pa sa tamang gulang na pwede siyang pilitin ng kanyang magulang at tanggap ang kasal kapag sila ay nakasal kahit ayaw niya. At ayon naman sa mga ulama ng Hanafiya, which is ito yung pananaw na pinili ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh bin Baz, rahimahullah, Sheikh Uthaymin, na ang babae na nasa tamang gulang na ay hindi siya pwedeng pilitin ng kanyang tatay o ng kanyang magulang na ikasal sa lalaking ayaw niya. Pero, halimbawa, kinasal siya sa lalaking ayaw niya, pinilit siya. So, nakadepende ito sa babae kung tanggap niya o hindi. Itutuloy niya o hindi. Halimbawa, kinasal siya sa lalaking ayaw niya. Ngayon, biglang nagbago yung isip niya at binawi niya yung sabi niya ayaw ko, binawi niya at sabi niya gusto ko, okay na, walang problema. So, okay na po yan. Itutuloy yung kasal nila. Ang kasal nila ay sahih. Pero kung halimbawa ayaw niya at ayaw niya yung lalaki, napilitan talaga siya. So, dito pwede siyang uh, humingi ng hiwalay. Hindi po, hindi po diretso dito na not counted po yung kasal, kundi kailangan siyang hiwalayan ng lalaki or iaakyat niya po yung nangyaring ito sa bahay ng hukom upang makapagbigay ng hatol ang judge at mapawala ng bisa yung kasal nila. Kasi nga pinilit siya. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, la tunkahu al-bikru hatta tusta'dan. Hindi pwedeng ikasal ang dalaga na maliban magpaalam muna sa kanya. Ibig sabihin, kailangan muna magpaalam sa kanya. So ang pag-unawa natin sa hadith na to, ibig sabihin kung hindi nakapagpaalam sa kanya at kinasal siya sa bagay, sa lalaking ayaw niya, so karapatan niya humingi ng hiwalay. Pangalawa, sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, may isang babae na ikinasal ng kanyang ama sa kanyang pinsan, sa anak ng kapatid ng tatay niya. So pumunta siya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam upang ireklamo ito at pinanigan siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero ganun pa man, pumayag pa rin siya pagkalaunan. Sinabi lang niya na gusto ko lang ipaalam sa mga babae na ang babae ay hindi pwedeng pilitin. So ito yung dalil ng ating mga ulama na nagsabi ng babaeng pinilit ay pwede siyang humingi ng hiwalay at pwede niyang iakyat ang kaso na to sa bahay ng hukom upang hingin na i-cancel ang kanilang ang bisa ng kanilang kasal. Pangkalahatan, ang babaeng nasa tamang gulang na, uh, iwasan na lang natin na pilitin. Uh, hayaan natin na piliin niya yung lalaking gusto niya sa kondisyon na qualified, na may pananampalataya at may magandang pag-uugali. Hindi naman pwedeng pili, piliin niya yung may bisyo, piliin niya yung hindi Muslim, kasi pwedeng makialam dito ang parents. Pero kung ang lalaki naman ay na yan ay qualified, may pananampalataya, magandang pag-uugali, so huwag nang pakialaman ng, ng parents. Oo. Huwag nang tingnan na ang kalagayan niya, huwag nang tingnan kung anong tribo niya. Ang mahalaga ay may pananampalataya, may kakayahan na mag-asawa, magandang pag-uugali. So huwag nang pigilan kasi karapatan po ng dalaga na o hiwalay na sa kanyang asawa na po pumili kung sino yung lalaking gusto niya. So, nawa ay maunawaan ito ng mga kapatiran natin na pinipilit nila ang kanilang anak na ikasal sa lalaking ayaw niya. At inuulit ko, nakadepende ito sa babae kung gusto niyang ituloy yung kasal, so tanggap yung kasal. Kung gusto niyang ituloy ang kasal, ay tanggap ang kasal. Pero kung ayaw niya na ayaw na doon sa lalaki, pwede siyang mag-file ng complaint doon sa court, sa Sharia court o sa bahay ng hukom ng Islam, at ang judge ay papawalang bisa niya yung kasal nila. Dahil nga, dahil nga pinilit siya ikasal sa lalaking ayaw niya.
Kahit na meron sa mga ulama ang nagsabi, uh, which is ang karamihan sa ulama, na tanggap pa rin ang kasal. Pero para sa akin, uh, pinipili ko dito ay ang pananaw ng Ahnaf, which is ang pananaw na pinili ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni Sheikh bin Baz, ni Sheikh Uthaymin rahimahumullah, na karapatan ng babae na hilingin ang hiwalay sa kanyang mister o iakyat sa court pag ayaw pumayag ng lalaki kapag kinasal siya sa lalaking ayaw niya. Kaya dapat mga kapatid, uh, hayaan natin ang babae na piliin niya yung lalaking gusto niya. Ang mahalaga ay qualified po. May pananampalataya at maganda po ang pag-uugali. Yan po konting kaalaman. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.